Guys. Mga bahero. Bahero. Ah. Yun. Guys, oh, urak sa ano, babahero. Nadali rin ng laki-laki. Uy.
Danggit, laking danggit.
Ayun yun, yung ano, kuyog.
Kuyog.
Danggit.
Yung sinasabi ko sa iyo, Ji. Guys, oh.
Danggit.
Sariwa pa guys.
Ang huli lang.
Bawa, tinik.
Yun, kuyog.
Yan.
Nahuli siya araw. Baka makakawala yun.
Hindi. Hindi makakaalis.
Di ba nahuli sa palubog yan? Kuyog na yan.
Hindi makakaalis.
Pang-araw siguro yung kuyog na yan.
May isang gabi, nakakuha ko ng ganyan.
Kuyog.
Oo, isang piraso, laki.
Kuyog guys, oh.
Ay, masarap sinigang.
Dito. G. Ito, tatanggal na yan. Yan, kuyog guys, oh.
Sarap sinigang, sakit makatinik. <laughs>
Malaki.
Pulupot.
Kasi mapulupot, paikutin mo.
Ah, hawakan mo dito. Yan guys, oh. Kuyog, isdang kuyog.
Ito okay.
Oo.
Malaki. Ayun.
Nakaikot.
Kado pag nakatinik yan. Isdang kuyog. Sa palubog na huli yan ah. Nadali siya ng araw ah.
Kaya napakaganda ko.
Malaki rin tayo.
Oo, isang piraso. Mana yan, buwan ng November.
Yan, tagkuyog.
Marami yan. November, December.
Nagsandal lang sa kalabaw.
Lagi tayo nakahuli dati yan eh.
Masakit makatinik eh. Masakit makatinik.
Kuyog. Kaya nga, eh, natinik na ako niyan. Tinanggal ko eh, pumalo.
At maingat.
Ingat talaga dyan. Eksperto lang makadali nito. Makakuha. Yes, isdang kuyog. Daming tinik.
Danggit ba eh? Yan.
Saan? Ano yan? Guys.
Pura.
Ah, ganito rin kanina. Urak. Mulmul tawagin nila sa Bisaya. Sa Manila, mulmul din to eh. No?
Loro.
Ay, loro pala. Loro guys.
Urap.
Yung tawag nito yung matinik, di?
Alin?
Kuyog.
Kuyog. Danggit.
Bisaya, kuyog, sama.
Uy, danggit.
Ay, danggit yan. Maliliit lang yung danggit, di ba?
Hindi, malaki na.
Meron din palang malaki. Ay,
Ayan din yan. Lumaki.
lumalaki rin pala yung mga danggit. Yung ginagawang kuan eh, tuyo.
Dahil.